So, eto na mga idol ang ating IREKADO for today. Creamy pork lang naman na may pechay. Imbes na bumili ka ng pechay, may tanim ka naman, di ba, idol? Kaya yan ay pinuros mo.
Yeah, baby! <laughs>
Iso tilawak tayo tata, pork belly at saka sibuyas na tinadtad and then bawang, tsaka coconut milk. Kung walang coconut milk, eh, meron naman yung cream na nabibili, nakalata o kaya naman naka-pouch.
Yeah, baby! <laughs>
All-purpose cream ang ibig ko sabihin. May all-purpose cream na meron pang gata ng niyog. Talagang very creamy talaga. O, di ba? At saka patis and then paminta. At siling pahaba at asukal. Isang kutsarita lang at saka pang balance lang natin ng ating lasa. And kailangan din natin ng pechay. Mga 3 piraso siguro okay na yun. Pero marami na yun, di ba? At kailangan din natin ng oil.
Yeah, baby!
Para sa ating paggigisa.
<laughs>
Ayan mga idol, panahon na para maggisa, sabi ni Sampaguita.
Yeah, baby!
At kasama na dyan ang bawang, kaunting mantika hanggang sa maging golden brown.
<laughs>
Kakulay ko. At ilagay natin ang hiniwang liempo. Igisa natin hanggang sa mag-brown ang gilid na medyo maglalabas na ng konting mantika. Mga taga Pag-ibig, Ilocos Norte. Diyan sa may San Nicolas, magandang magandang morning po sa inyo lahat mga idol. At sino ba? Yung mga taga ano na rin, binabati natin. Diyan sa may bandang Laod, kumusta sa kayo? Diyan sa may Maharlika. Ayan, lagi daw sila nakikinig. Ang mga Maharlika Boys, magandang morning sa inyo mga idol. At ang ating mga konduktor at driver ngayon, ingat sa pagdadrive, ingat sa biyahe. So, ilagay na rin natin ang karne, ang gata ng niyog. Pakuluan lang natin at kung malambot na ang liempo, ayan, kumakapal na ang sabaw. Idagdag na natin ang ating all-purpose cream. At pag nailagay na yan, idol, halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng konting pang-anghang na siling mahaba. Sino ka na kayo itinagsida ti iponen? Ada nakita kay di kalman, 400 pesos ti ipon. Ngem hamet nga napulaw, padakmet nga nangisit nga ipon.
Yeah, baby!
Ngem 400 pesos.
<laughs>
Yeah. Ngem makasidsidaan kan sa ti ipon si ka-idol. Madamdama. Kapag lumambot ng liempo, ilagay na natin yung all-purpose cream at saka konting asukal, halu-haluin mabuti at luto-lutuin natin at pagkatapos ilagay na natin ang pechay. Okay na to. Tikiman time. Serve while it's hot, parang me. <laughs> Ayan na po ang ating napakasarap na ating IREKADO ngayon, Creamy Pork Belly sa 99.5 IFM, mga idol mong FM. Subay ang oras po natin, it's 11:35.
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.